Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang lilipat na nga ng ibang lugar ang Washington Wizards. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa San Antonio Spurs. Isa nga mga katrops, ang Washington Wizards sa mga kupunan na sobrang nahihirapan na makakuha ng panalo ngayong season sa pagiging ikalawa nila sa pinakakulelat na team sa standings ng Eastern Conference. At kasabay nga niyan ay nakapagdesisyon na rin naman nga ang kanila mismong team owner na si Ted Leonsis na umalis na sa Washington D C at lumipat na lamang sa lugar ng Virginia upang dito na magsimula ng bagong yugto ng kanilang kupunan sa pamamagitan ng pagpapatayo nila ng kanilang bagong arena at pagkakaroon nila ng mga bagong fans. Maliban rin nga dyan ay binabalakan na rin naman nga ng kanila mismong front office na e-trade na ang ilan sa kanilang mga players katulad na lamang ni Jordan Poole, gayong simula nga nang maglaro ito sa kanilang lineup ay hindi rin naman nga nito kinakaya pang buhatin ang kanilang kupunan sa kanilang mga laro, plus parati pa rin nga itong nag-i-struggle at nagkakalat. Kaya naniniwala nga ang kanilang team na hindi siya ang nararapat na superstar na mangunguna sa kanilang kupunan ngayong season at sa mga susunod pa na taon sa N B A. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa San Antonio Spurs.
Bago pa man nga mga katrops, magsimula ang kanilang game ay inanunsyo na nga ng Los Angeles Lakers na hindi dito maglalaro ang kanilang superstar na si LeBron James dahil sa tinatamo nitong injury sa kanyang binti. Kaya dahil nga dyan ay si Anthony Davis na lamang nga ang inasahan ng kanilang team pagdating sa opensa, at sa kabutihang palad rin naman nga mga katrops, ay hindi rin naman ito binigo ang kanilang kupunan matapos maging agresibo siya sa pag-drive sa ilalim ng basket kahit katapat niya dito ang napakatangkad na si Victor Wembanyama. Yes, ilang beses rin naman nga niya itong harap-harapang iniskoran at dinadakdakan sa ilalim ng basket, pero hindi rin naman nga nagpatinag dito si Wembanyama gayong bumawi rin naman nga ito ng ilang mga dunks at easy layup. Sadyang mas nauna lamang ngang lumalamang dito ang Lakers dahil sa mainit na shooting ng kanilang mga players, lalong-lalo na ni Rui Hachimura. At bagamat man nga mga katrops, sinusubukan ng Spurs na humabol ay parati pera naman ngang merong sagot dito ang Lakers kaya napanatili nga nila ang kanilang double-digit na kalamangan. Ngunit pagdating nga ng fourth quarter ay dito na nga tuluyang nakadikit ang Spurs matapos bumaba sa isang puntos ang kalamangan ng Lakers dahil sa pag-init ng shooting ni Wembanyama na nakapagtala ng dalawang magkasunod na three-pointer na sinabayan pa ng pag-struggle ng Lakers na makapagtala ng puntos dahil sa depensa ng Spurs. Nagkaroon pa nga sila ng pagkakataon na may tabla at manalo pa sa kanilang laro.
Ngunit sa kamalasang palad ay naging offensive foul pa nga ang ginawa sanang game-tying three-pointer ni Wembanyama na siyang tuluyang nagpa-fouled out sa kanya sa kanilang laro. At simula nga niyan ay hindi na nga nakahabol pa ang Spurs at tuluyan ang nakuha ng Los Angeles Lakers ang kanilang labing limang panalo ngayong season gamit ang clutch free throws nina Anthony Davis at Taurean Prince. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.